Good morning, guys. Ito naman ay mag-harvest tayo dito sa ating garden, guys, ng sili para sa ating suki sa Philippine food. Naghihingi ng sili. So nakabuking sa kanya ang sili, guys. Susunod na taon ay marami yung ating itatanim na sili. Kasi mabinta yung sili ko dito. Kaso nga lang, to. Kaso nga lang ay kukunti lang ating sili. Diba? At dito naman tayo mag-harvest sa likuran. Itong sili na to ay malalaki, mahahaba. Ibang klaseng sili. Walang masyadong hinog, puro hilaw. At lupaypay na sila dahil malamig. Lupaypay na talaga sila, guys. Diba? Ay, gusto. Ayan o, lupaypay na. Ibang sili. Pa. Hilaw pa. Hilaw pa talaga. Diba? Iba. <laughs> Marami din. Marami pang hilaw. Kaso hindi pa natin harvestin. Lalagay ko. Ayan. Hindi, ganun, dami pang bunga. Pero hindi na sila, ano, malanta na yung mga dahon kasi patapos na nga. Kasi hindi ko siya binubunot. Kasi ang dami niyang bunga pa, oh. Dito din.
Ang daming bunga guys, oo. Pero ang lamig, nalalanta sila, oh. Ayaw ko pang tanggalin. Kasi, di ba? Yan, daming bunga, di ba? Sa ilalim, oh. Wow. Ayan. Ito din sili. Ito. Pag-uwi ko sa Pinas, magdala ako ng sili dito. Iba yung sili sa atin. Dito din, ang dami, oh. Tama na to siguro. Ang dami na, oh. Dalawang klase, hinalo ko na lang. Ayan. Tama na to. Freebies lang po kasi ito eh. Bibigay ko sa aking suki. Naghingi kasi siya. Ayan. Naghingi kasi siya, ayan. Tara guys. Magbabalot tayo ng bagahe para ating ilagay ito. Padala sa kanila para Thursday matanggap nila. Ito yung ating nakuha guys. So okay na to sa aking customer. Marami na din to. So kung kumbaga sa department store, pag nabili mo dalawang pack. Hilaw. Maraming hilaw kasi. Konti lang hinog. So ilagay ko yan dito. Dito ko ilalagay sa order niya. Ayan yung order niya guys. So may space pa. Ayan, thank you pala sa order. Kaya hanggang dito na lang guys. Mataas ta. Hanggang bukas uli. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel guys. And like and paki-comment na lang po. Pagkatapos ng full watch nyo po para manotice ko po kayo at mapuntahan, masubaybayan ko din kayo kung kayo ay nag-YouTube din or kung kaya basta thank you for watching guys.